Ay! Ay! Ay!
Ayun!
Ay! Oh, bakit ka nandyan? Di ba sinabi ko sa'yo, huwag mo akong susundan? Tama na, huwag na. Huwag ka nang sumunod sa akin, umuwi ka na sa inyo. Pambihira naman to eh. Sinabi ko nang ayoko na eh. Sunod ka pa rin ng sunod. Pwede ba lumayo ka? Huwag mo na akong susundan. Pambihira naman to eh. Huwag kang susunod ha. Dito na nga ako sa labas natulog eh, para hindi ka makasunod eh. Nandito ka pa rin. Huwag kang susunod ha. Bakit ka na naman nakasunod? Di ba sabi ko sa'yo huwag kang susunod? Tigilan mo na ako, please na. Putang ina, umuwi ka na, umuwi ka na, umuwi ka na, umuwi ka na.
Uy, si Boss Dix yun na. Badi, badi, badi. Tingnan mo si Boss Dix, oh. Parang na ano na.
Oo nga no.
Huwag ka nang susunod. Putang ina, pag, pag sumunod ka pa, ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo, hindi ko alam kung anong magagawa ko sa'yo. Pag sumunod ka pa, huwag ka nang susunod ha. Huwag ka nang susunod. Huwag ka nang susunod ha, huwag ka nang, pag sumunod ka pa, ewan ko sa'yo.
Halika, halika, punta natin.
Punta natin. Uy, uy, uy! Huwag ka dyan, dito tayo. Maghapa-hapa tayo.
Andyan ka na naman, please lang, huwag ka na munang sumunod. Ayoko na talaga, huwag ka nang sumunod, please. Please, ano bang gagawin ko? Para mo lang ako sundin, ano bang gagawin ko? Huwag ka nang sumunod. Please lang, ayoko na, layuan mo na ako.
Uy, huwag kang ano.
Please. Ano bang, ano bang gusto mo? Ha? Ayoko na, please lang, ayoko na, ayoko na, please lang. Layuan mo na ako, please. Lumayo ka na.
Pare, pare. Si Boss Dix parang may ganun na.
Oo nga.
Tingnan mo.
Ha? Lumayo ka na. Lumayo ka na, huwag ka nang susunod dito, ha? Hmm? Pag, pag sumunod ka pa, iwan ko lang sa'yo. Ay, naku, umuulan na. Putang ina. Tapos na ulan. Ang dami nyo naman. Bakit ka na naman nandyan? Putang ina, nagtawag ka pa ng kasama. Ang dami nyo na. Hindi, ayaw mo talaga ako lubayan. Sabi ko na sa'yo, huwag ka nang sumunod. Ano bang nangyayari sa'yo? Nagtawag ka pa ng kasama. Ang dami nyo na. Ano bang gusto mong gawin ko? Paano ako makakaiwas niyan, oh? May kasama ka pang iba. Anong magagawin natin dyan?
Naku naman ito, sabi ko na sa inyo, wag na, wag, wag niyo na akong susundan. Ayoko na talaga, ayoko na. Anong gagawin natin dyan? Ay, naku talaga. Kahit anong iwas, hindi talaga maiwasan. Tara! Ayaw mong lumayo, ha? Huh? Ayaw mong lumayo, ha? Hmm? Ah, ayaw mong lumayo, ha? Talagang ayaw mong lumayo. Sa akin ka ngayon. Masarap pa. Pero sabi ko na, layuan mo na ako eh. Huwag ka nang sumama, please lang. Ako. Ang dami nyo naman eh. Paano? Hmm. Ah, halika kayo, dito tayo, dito tayo. Talagang ayaw nyo akong layuan, ha? Ha? Ayaw nyo akong layuan? Dito tayo. Ayaw nyong lumayo. Ikaw, matigas ang ulo mo. Naghanap ka pa ng kasama. Ngayon, huwag kang pabula-bula dyan. Hindi kita tatantanan ngayon.
Wala na talaga. Bumigay na talaga si Boss Dix. Kinakausap ang sarili.
Ah. Ngayon, ha, magkanya-kanya na tayo. Simula ngayon, huwag na kayong sumama sa akin. Ah. Ah. Huwag na huwag na kayong sumama sa akin, ha. Ayaw niyo akong lubayan. Uwi na ako, uwi na.
Uwi na si Kuya Dix. Tara, tara, tara.
Tika muna, tika muna.
Huwag. Ay, ay, ay!
Ayun!
Ayun!
Wow! Bye!